Paano basahin ang mga tao? Part 2. Number 1. Kung ang isang tao ay ngumiti at hindi mo nakikita ang maliit na crinkle sa paligid ng kanilang mga mata, ito ay isang pekeng ngiti. Number 2. Kapag ang isang tao ay nakataas ang kilay, ay madalas na nagpapahiwatig ng kakulangan sa ginhawa o hindi siya komportable. Number 3. Kapag ang isang tao ay may mapulang marka sa panlabas na sulok ng kanyang mga mata, ito ay nangangahulugang umiiyak sila ng sobra-sobra. Number 4. Bigyang pansin ang mga paa ng mga tao kung lalapit ka o sasali ka sa dalawang tao sa isang pag-uusap. Kapag nilipat nila ang kanilang mga katawan at hindi ang mga paa patungo sa iyo, ibig sabihin, hindi nila nais na sumali ka sa kanilang pag-uusap. Number 5. Ang mga tao ay tinatanggal nila ang mga taong ayaw nila sa kanilang buhay. Tignan kung sino ang may ayaw sa'yo sa pamamagitan ng pag-click ng share, more, tapos block.